So, good afternoon guys. Ayan, ang sasakyan oh, nahulog sa kalsada. Nahulog talaga siya sa bangin oh. Ayun. Sa maliit na bangin pala. Kaya mag-ingat po tayo guys. Ay, grabe oh. Ayan. Yung sasakyan na yan. Ay, Diyos ko, grabe. Kaya dapat talaga mag-ingat tayo mga guys. Dahil ayan, sa nakikita ninyo oh. Ay, grabe yung sasakyan. Tumbang-tumba talaga siya. So, ayan oh, kalsadang kalsada oh. Highway na highway. Ay, grabe. Nakakatakot, ano. Tumbang-tumba talaga oh. Laglag sa kalsada eh. Ay, naku, magandang halimbawa talaga ito mga guys na mag-iingat tayo. Dobleng ingat talaga oh. Ano, hulog. Kaya sira. Ganda pa naman yung sasakyan na yan oh. May dumadaan kasi.